Papunta na kami kay Nanay Rosa pero naiwan yung pick up.
Paano yung driver?
<laughs> Wala yung driver. <laughs> Asan?
Maluya. Maluya ang driver.
Naiwan din, wala din si Tatay Papsi oh.
Oh, wala.
Nagano sila doon nanonood ng mga naglalangoy sa dagat. Naiwan namin. Di nagmamalay ay.
Akala ko dito tayo kakain.
Dagat ano. Nakikita kasi tayo pag dito tayo kumain.
Kilala na tayo.
Kilala tayo oh. Hello! <laughs> Ang galing ng mga aso.
Saan ang truck mo?
Magkapatid yata sila oh. Parehong lalaki.
Ayan, pabagal-bagal yung driver ng pick up.
<laughs> Dito na kami guys kay Nanay Rosa.
Tayo, nandito na sa
Asa na? Wala pa rin. Hindi nagmamalay.
Wala, baka di nila alam na umalis na tayo.
Hindi nagmamalay nga.
Ayan na guys, kung saan kami ngayon.
Ah, meron palang ano dito guys. May cottage.
May cottage na.
Ah. Shout out.
May dagat na si Jerry.
Nag-aano sila guys. Nagkakaway. Kasi nabasa nila tong ano, sasakyan. Ayan. So, alam nila na sa Kalingap kami.
Naglakad tuloy si engineer.
Ah, nagla- <laughs> Engineer Agulo, naglakad. <laughs>
Naglakad si engineer. Ayan o.
Ayan. Ah, patulog-tulog ay. Parang wala si Nanay Rosa. Ah, ayan na yung pick up oh. Naiwan kayo ah. Di kayo nagmamalay ay.
Chismoso kasi yan eh.
Ay.
Lalo na yung driver.
<laughs> Ay siya. Kaya naman pala. Sino man driver ng pick up?
Mirador, napaka-chismoso.
Cute ng bahay ni Nanay Rosa guys. Oh. Ganda. Anong dala mo para kay Nanay Rosa?
Ah, paborito niyang pagkain.
Ano ba yung paborito niya?
Paborito abangan sa channel ni Kuya Val.
Oh.
<laughs> Paborito niyang prutas.
<laughs> Abangan din sa channel ni Kuya Bal.
Abangan. At saka yung binili natin.
Abangan yan. Kaabang-abang.
Abangan yan sa channel ni Kuya Val. <laughs>
<laughs>
Salamin mo.
Uy, maganda pala itong mga uli ni.
Wag. Hindi ako makakita pag wala akong salamin.
Hindi nga madurog.
Madumi man dapat. Wala, ganun din yun.
Yan.
Tanggalin mo muna yung salamin mo, tay.
Hindi ako makakita pag wala akong salamin.
Si Rhea, mas maganda durog.
Tirador! Dito ka nga. Tawag ka.
Uy, ano yan? Gamot yan.
Gamot yan?
Oh, pampawala ng pimples.
Hindi naman madudurog pag hindi inapakan.
Ganun nga ang ginawa ko kay Tatay Papsi, ah. Oh.
Sino man nagdudurog?
<laughs>
Alangan.
Oh, tignan mo kay Tatay Papsi, oh.
Okay na yan, Tay.
Ayos kayo ah. Kayo may video sa akin. Ako walang video sa inyo ah.
<laughs>
Oh, tatay, mabilis lang. <laughs>
Oh, tignan mo si Rex, oh. <laughs>
Oh, sana, sana kayo.
Tatay Papsi, oh. Akin na, ibang bit-bit mo. Akin na. Para naman may silbi ako. <laughs> Ang dami niya guys, bit-bit.
Dali na.
Nagkanda buhol-buhol na.
Sumuka, uy. Ah, may nagpa-picture pa kay Kuya.
Ayun. <laughs> Kilala guys si Kuya dyan, oh, may mga nagpa-picture. May mga nagsuswimming. Nagpa-picture kay Kuya.
Mag-TikTok daw.
Yeah, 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 mag-TikTok.
Yung mga fans ni Kuya Val, oh.
Tin sila sa vlog.
Sino po may birthday?
Wala po. Nag...
Ah, meron, meron.
Happy birthday!
Shout out po. Shout out sa inyo.
Anong hinuhuli mo? Anong ginagawa niya? Panoorin niyo po sa channel ni Kuya Val.
Thank Mga artista po yung galing sa Pagbilao.
Galing sa Pagbilao, Quezon, sa ibabang Palkabangon.
Oh, shout out po.
Marami kaming followers doon.
Kumuha ka pa dyan eh.
Follower niyo daw po siya.
Nako po.
Number one follower.
Follow,
Nanonood daw po siya ng mga movie niyo.
follower po siya na, sila ng Kalingap.
Ay, kami din! Si Mama! Si Mama! Nat! Si Mama!
Kaya na daw. Go na kayo.
Ito, ito na si Mama! Panahon ni Mama yan! Game na game!
Lagay uling sa mukha.
Ay, hindi kumasayaw yan. Parehas kaliwa ang paa niyan.
Kay may ingat na gagawa yan ng pelikula. Ay, ang ano gagawa? Oo, ano ginagawa niyo dalawa dyan?
Dirador ah.
Kaya nga eh.
Titiis lang ako. Nagpipigil.
Ay! <laughs>
Alam niya. Aba, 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 ayan, ayan na, ayan na.
Baba, ayan na, ayan na.
Umatras. Hindi na makapagpigil. <laughs>
Guys, ang hirap oh. Hirap ng ginagawa nila. Pero in fairness, ang galing ni Kuya mag-direct. Tsaka magaling din yung kanya mga, ano nga tawag doon? Mga celebrity. <laughs> Mga kinuhang artista.
Mga kinuhang artista.
Kasi instra-instruct lang yan. Walang binabasang script.
Wala, walang ano yan ah, walang talent fee.
Oo.
Voluntary po yan.
Yes, voluntary. Para lang po masaya, mapasaya kayong mga nanonood at supporter ng Kalingap. Nandun na sila guys, oh. Sa may dagat. Di kami pwedeng lumapit. Kasi sila ay may drone.
Kikita tayo.
Grabe, oh. Yeah. Anong gusto mo? Mag behind the scene o maging artista ka?
Ah, mag-behind the scene na lang.
<laughs>
<laughs> Oh, bakit ikaw? O sige, back to you. <laughs>
Behind the scene na lang, hindi nakakapagod. <laughs>
Nakakapagod pala maging artista.
Oh, ikaw nakakapagod na maging artista.
Yeah, ilang take na eh, no?
Oo.
Bago na perfect.
Tatlong take eh, bago na perfect. Ilang takbo-takbo yun. Tatlong takbo nila. <laughs>
Kala
So, ayan guys, ito na yung ano. Naantok na yung isa. <laughs> Ito na yung aming ganap. Magtitinda na kami.